Masarap na kaldereta ko, guys.
Kasi paki ano mo na lang yung mga maiiwan, be, ha.
Yummy, yummy, yummy. Yummy, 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 yummy.
Alam mo ko si nanay, oo, saan si nanay?
Yummy, yummy kaldereta. Hi guys! Welcome to my vlog. Maggagawa ako guys ng kalderetang baka. Yan yung ating baka. So, hiwa-hiwain muna natin yung ating baka kasi malalaki ang hiwa. Mahal pala to, twenty-five.
Baka yan, be, o karo?
Baka.
Hmm? Paano mo malaman na baka?
Andito man, nakalagay man.
Oh, yeah.
Ayan. Mm.
Ah, beef.
Ba? Beef.
Yan din man yung binibili ko.
Wala kang amoy siya, oh.
Hmm?
Sariwa pa siya.
Ang yung binibili kong kilo, per kilo, karot yata yan.
So, magkano? Baka yung karot.
Mm-mm. Mm, sarap.
So, ang gagawin natin, hiwa-hiwain natin siya ng maliliit kasi malalaki nga siya.
Mm. Busog na si Berna.
Ayan siya, guys.
Malakas na si Berna. Inaantok na si Berna. <laughs>
Madami-dami ito eh. Parang mapurol na itong mga kutsilyo mo, be.
Hmm?
Mapurol.
Oo, yan lagi ginagamit ko. Mana yan. Eh.
Diba, ang lalaki ng ano, lalaki ng karne.
Mana is.
Namiss ko rin yung kaldereta. Kaso wala akong rino. Okay lang yung mga ano, may iba akong sangkap. Madami-dami din pala siya, no?
Mm.
Ang hirap naman ito. Mapurol na itong kutsilyo, be. Mm. Ayan na, nahiwa ko na lahat ang ating, ang ating baka. So, hugasan natin yan siya. Mm.
So guys, ayan na yung ating baka. Nahiwa ko na siya. So, hugasan muna natin siya. So, dyan na muna kayo guys. Guys, ayan na yung ating karne. Yung karne natin. I-marinate muna natin siya. So, lagyan natin siya ng paminta. May paminta kang buo, be?
Ah, baka meron dyan.
Paminta. Kunting asin. Kasi maglalagay pa ako dyan ng soy sauce. Ito yung soy sauce natin.
Oh,
Para malasa. Tapos, lagyan natin siya ng os, oyster sauce. So, yan na muna ang ating i-marinate. Tapos, kukuha muna akong pamintang buo. So, guys, ayan yung black pepper na buo. Maglagay tayo ng konti. Di pa pala bukas to, be? Lagay tayo ng konti.
ha? Mga bago?
So, ayan. Marinate muna natin siya. Para lalong malasa.
Anong trabaho nila? Hmm? Ah, nag-hiring pala sila?
So, marinate muna natin yan. Uh, bukas na natin itutuloy, guys.
Mm.
So, ayan. So, dyan na muna kayo, guys. Bye muna, guys. Tanggalin natin.
Sweet people.
Diyan muna kayo, guys. Bye muna.
Meron maghanap ako matamis.
So, guys, meron pa pala tayong idadagdag. Ito, yung dahon-dahon. Ano nga tong dahon-dahon, be?
Meron, meron dyan.
Hindi, ano nga to?
Ah, dahon ng laurel.
Laurel pala to, guys. And then, lagyan natin laurel.
Babad muna natin siya mga overnight ko muna siya guys. Bukas ko na siya itutuloy. So, dyan na muna kayo guys. Ulit. Hi guys! Mag-start na tayo magluto ng ating kalderetang baka. So, maglagay tayo ng mantika. So, lagay natin yung ating bawang. So, luto na yung bawang natin. Lagay natin ang ating sibuyas. So, ito. Guys, luto na yung ating sibuyas. Ilalagay na natin yung ating karne na minarinate ko. Ay. So, ayan na yung minarinate ko guys. Na karne. Ihalo natin siya. So, haluin na natin siya ng mabuti. Lagyan natin siya ng tubig para lumambot ang ating karne. Lagyan natin siya ng maraming tubig. Ayan. Para siya guys, lumambot ang ating karne. Hayaan muna natin siya dyan. Kumulo ng kumulo. Guys, habang nagpapalambot tayo ng karne, prituhin natin yung prituhin natin yung ating mga sangkap. Habang nagpapalambot tayo ng karne guys. Dito yung mga sangkap ko. Ah, ito may carrot. Prituhin muna natin siya.
Pwede na yung ating patatas. Tanggalin na natin siya. Nasunog na siya. Tapos, ang isusunod natin ang ating carrot. Lutuin muna natin lahat ng kanyang mga sahog. Pwede na yung ating ano, ating carrot. Tanggalin na natin. Pwede na yung bukod mo ga. So guys, susunod natin ang ating bell pepper. Lutuin na natin siya. Ang dami tayong bell pepper. Kaya muna natin siya dyan. Prituhin natin siya. So guys, pwede na to. Ang ating bell pepper. So, ibuhos na lang natin siya dyan. Oh. So, luto na yung ating mga sangkap. Guys, malambot na yung ating karne. Lalagyan na natin siya ng seasoning guys. Ito yung magic sarap ko. Oh. So, wala akong Knorr cube. Ito na lang lalagay ko. Ang sarap nito. So guys, lagyan na natin siya ng tomato paste. Lagyan natin konti lang. So wala tayo guys Reno. Ang gawin lang natin, yan lang ang ating mga sahog. Tapos lalagyan natin siya ng tomato sauce. Ito yung tomato sauce ko guys. Andun na yung tomato paste.
So, haluin natin ng bahagya. Ang sarap nitong kaldereta ko. Sobrang lambot ng karne ko, guys. So, guys, ayan na yung ating kaldereta. Lalagay na natin yung ating patatas na pinirito. Ayan. Wow, sarap niyan. May natira pang isa. Wait lang. Ayun. Haluin natin siya. Tingnan mo nga yung karne, di kung... Wow.
Grabe, durog na durog na yung karne mo. Ang tabang gusto ko.
Kanang may... <laughs> Durog na durog na daw yung karne. Ay, palutuin. So guys, ayan na yung green peas natin. So, luto na yung ating patatas. Ating halo-halo. Oh, sarap ng kaldereta. Pakuluan natin siya ng bahagya. Guys, luto na yung ating patatas. Lalagay na natin yung ibang sangkap, carrot and bell pepper. Ayun, sarap ng kaldereta. It's so yummy.
Hindi ko na makita yung...
Tumat tumatakbo na.
Hindi ko na makita yung baka.
<laughs> Tumatakbo.
Lamyang-lamyan.
Ang daming ano kasi, gulay. Ayun na yung baka sa ilalim. Ang sarap niya kasi sobrang lambot. Wow, yummy.
So dahil luto na po ang mga sangkap na yan, pwede na po natin siyang patayin.
Oh, tapos kakain na tayo.
Langhapin ng bango at sarap.
Diba, ang sarap ng kaldereta ko, guys. Kahit walang Reno, okay lang yan. Basta meron tayong mga iba-ibang sangkap. Kasi hindi, hindi ako nakabili ng Reno. Hindi ako nakapunta ng supermarket kung saan ako bibili dahil malayo ang bilihan. So, okay na rin yan. Masarap na siya. So, so guys, kain na tayo. Thank you for watching to my channel, mga lalabs. Ang sarap ng kaldereta.
Parang taba na si Sir. Gago mag...
Yummy, yummy.
Mmm!
Bye!
Perfect! Kain na na!
Thank you for watching. Sarap ng kaldereta ko. Bye! God bless you all, guys. Thank you for watching to my channel. Don't forget to subscribe and share. Bye!